Good morning, good morning mga kastoy. Yan. Mag-harvest tayo ng manok. Kasama ko si Kus, tingin ka Kus, ng itlog. Oh. Oh. Nakita namin, hinanap namin yung kung saan nangingitlog yung manok eh. Oh. Ayan oh. Dami. Walang daya oh. Oh. Kunin mo Kus. Dami. Bilangin mo na eh. Dami na eh. Kaya pala wala kaming nakiha na harvest na itlog. Dito pala nangingitlog sa kabilang ano, oh. Ito yung farm. Dito nangingitlog sa kabilang lote. Oh. Mga kastoy. Dami naman almusal ne, Kus ne. Oh. Buti na lang masipag si Kuskus. Ngayon, hindi natin papipisayan. Ah, gagawin natin, ah, bebenta na natin. Para ano. Oh. Dami. Ilan? Binilang mo? twenty? Oh, sige. Matayo ka. Pakita mo. Oh. Geng, geng.